Yon mga kayahay, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, dito kami sa Manukan ngayon. Tignan nyo naman yung klase ng pamimingwitan natin. Oh. Talagang napakalinis sa ilalim ng kangkong mga kayahay. Ayan. Talagang malalaki dito mga kayahay. Pero tignan pa rin natin mamaya kung may kakain. Ayan. Tignan natin ha mga kayahay. Manood po kayo kasi ayan, may mga giant po dito. Huli na rin mga kayahay ang ating pinaghirapan. Malalaki mga kayahay. Mga kayahay.
Yan mga kayahay, medyo makulimlim ngayon. Ayan, sana nga umambon ng malakas para kakain yung mga malalaki. Tingnan natin mamaya. Ang bigat. <laughs> Five finger lang, mabigat na. <laughs> Ayun. Shit. Ay, okay. Kahuli to, mga kayahay. Uy. Uy. Uy, malaki. Malaki to. Oh. Paano ko kaya kukunin to? Ay, medyo, medyo lang. Ayan. Wala kang ligtas, boy. Oh. Doon si Kuya Dong. Kararating lang niya. Hindi ako nakapag-video, guys. Ayan, oh. <laughs> Puro. Yun nga pala si Kuya Dong. Ayan, ang dami na nahuli si Kuya Dong. Ito, oh.
Kilo na. Apa yang mangkan ka na dayay?
3 kilo. <laughs>
Ang ganun dayay?
Ang ganun datay. Kaya alamat gayam.
Ala ni. Ala. Oh, saan? Ala pa lang. Uy, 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 uy. Ano ka ngayon? Lo. <laughs> Hello. Medyo malaki-laki yan. Si Kuya Dong ang kumana. Naku po. Pumunta sa Jenny Lane. Neon sa amot tayo. Oh, hindi pa lang. Madi may pakwa. Puro ata. Ayan, oh. Pinapahirapan si Kuya Dong, ah. <laughs> Pinapahirapan si Kuya Dong. Ayan, oh. Oh. Sige, sige, tirahin lo. <laughs> Pinapahirapan si Kuya Dong. Ayan, sige. Kala mo kung napakalaki. <laughs> Oh, malaki na yan. Oh. Yun, oh. <laughs> Ala. <laughs> Yan, nakahuli na naman. Malaki ay? Mukhang malaki, ah. Oh, ayan. Yan, oh. Lalala. Ayan na na. Pagod na yan. Ayan, kunin mo. May mga nanonood pa sa kabilang banger. Oh, dakkel nga yan. Okay. Awan na, bandugatan. <laughs> Nakahuli na naman si Kuya Dong. Ano, bumabawi ngayong hapon.
Oh, ayan oh.
<laughs> Napuraw.
<laughs> Puraw?
Napuraw. Oh, kaya ay napuraw.
Oh, ayan mga kayahay oh. Ang galing! Yun mga kayahay, uwi na po kami. Pagod na rin. Tinginan na nila kaso ano, next time na lang mga kayahay para ano, may pang-ulam na rin. Ayos na rin yung nahuli natin, di na tayo bokya. So mga kayahay, ang ating huli ngayon, 9 na piraso. Pero puro five finger mga kayahay. Oh. Ayos na.